Magandang araw! Ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga sagisag ng pagkakakilanlang Pilipino. Para sa ating pamantayan sa pagkatuto, na ipaliliwanag ang mga sagisag ng pagkakakilanlang Pilipino. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahan na tutukoy ang kahalagahan ng pambansang awit ng Pilipinas at naibibigay ng wasto ang kahulugan ng mga sinisimbolo ng watawat ng Pilipinas. Ating talakayin ang pambansang watawat ng Pilipinas. Ang watawat ng Pilipinas ay tinahi ni Marcela Agoncillo sa Hong Kong. Kasama niya sa pagtahi nito ang kanyang anak na si Lorenza at si Delfina Natividad na pamangkin naman ni Doctor Jose Rizal noong eighteen ninety-eight. Sinisimbolo ng watawat ng Pilipinas ang pagkakaisa at pakikipaglaban sa mga Espanyol upang matamo ang kalayaan ng bansa. Noong ika twenty-eight ng Mayo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo sa labanan sa Alapan, unang ginamit ni Emilio Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas matapos nitong magtagumpay sa pakikipaglaban sa mga Espanyol. Kinilala ang araw na ito na Araw ng Watawat ng Pilipinas. Kaya naman kinilala ang araw na ito bilang Pambansang Araw ng Watawat ng Pilipinas. Noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo iwinagayway ang watawat sa Kawit, Cavite nang ipahayag ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Makikita natin sa ating watawat ang araw na may walong silahis. Ang walong silahis ng araw na ito ay kumakatawan sa unang walong probinsyang nag-alsa laban sa mga Espanyol. Ito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Maynila, Bataan, Nueva Ecija, Pampanga at Bulacan. Ang kasunod naman ay ang tatlong bituin na kumakatawan sa tatlong pangunahing pulo ng bansa. Ito ay ang Luzon, Visayas at Mindanao. Dumako naman tayo sa mga kulay sa watawat ng Pilipinas. Una ang bughaw, asul. Ito ay sumasagisag sa kapayapaan, katotohanan at katarungan para sa lahat. Pangalawa, pula, ito naman ay sumasagisag sa pagkamakabayan, pagkakapatiran at katapangan ng mga Pilipino. At huli ang puting triangulo na sumasagisag sa pagkakapantay-pantay, kadalisayan, at kabutihan. Ang Batas Republika bilang walong libo apat na raan at siyamnapu't isa o kilala bilang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ito ang ilan sa mga nakasaad na tamang paggamit ng watawat ng Pilipinas. Isa. Dapat ilagay sa gawing kaliwa ang watawat. Dalawa. Hindi dapat sumayad ang watawat sa lupa. Tatlo. Tiklupan ng tama ang watawat. Ang Lupang Hinirang ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang himig ng awiting ito ay mula sa Marcha Nacional Filipina, na binuo ni Julian Felipe noong eighteen ninety-eight.
Samantalang ang mga titik naman ay isinulat ni Jose Palma na mula sa tulang Filipinas, noong eighteen ninety-nine. Noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo kasabay ng deklarasyon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas ni General Emilio Aguinaldo unang pinatugtog ang Marcha Nacional Filipina ng bandang San Francisco de Malabon. Ayon sa Flag and Heraldic Code of the Philippines, dapat isaalang-alang ang mga sumusunod tuwing aawitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Una, tumayo ng tuwid at ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib. Ikalawa, iayon ang tono at tiyempo sa orihinal na bersyon nito. Hindi maaring baguhin ang tiyempo nito sa pag-awit. Ikatlo, dapat magkaroon ng flag raising tuwing Lunes at pagbaba ng watawat tuwing Biyernes. Tandaan, maaari lamang patugtugin ang pambansang awit sa mga paligsahang kabilang ang Pilipinas, sa ibang bansa man o sa loob ng bansa, at sa pagbubukas at pagsasara ng estasyon ng telebisyon, maging ng sinehan. Tuwing maririnig ito, dapat na huminto, tumayo ng tuwid, ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib, at awitin ito ng buong puso. Pambansang Escudo de Armas ito ay isa ring sagisag ng Republika ng Pilipinas. Ito ay may mga simbolo tulad ng, makikita dito ang araw na may walong sinag. Ang walong sinag ay kumakatawan sa walong lalawigan na pinasailalim sa batas militar ni Gobernador General Ramon Blanco habang nagaganap ang Himagsikang Pilipino. Ikalawa, ang tatlong bituin na sumisimbolo sa tatlong pangunahing pulo ng Pilipinas. Susunod ang napaliligiran ng pula ang leon ng Castile. Ang leon ay sumisimbolo sa naranasang pananakop mula sa mga Espanyol at ang bald eagle ay sumisimbolo sa pananakop ng mga Amerikano. Ang mga kulay na puti, pula, at bughaw ay mga kulay ng watawat ng Pilipinas. Makikita sa ibaba nito ang selyo ng Republika ng Pilipinas. Pambansang moto. Ang moto ay isang maikling pahayag na may kaugnayan sa isang partikular na tao o pangkat ng mga tao. Karaniwang nagmumula ito sa mga karanasan at pagpapahayag ng mga saloobin, layunin at adhikain ng lipunan. Ang pambansang moto ng Pilipinas ay ang Makadiyos, Makatao, Makakalikasan, at Makabansa. Mababasa rin ito sa huling apat na linya ng Panunumpa sa Watawat ng Pilipinas. Pinagtibay ang pagiging pambansang kasabihan o sawikain na ito noong ikalabindalawa ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo sa bisa ng Batas Republika bilang walong libo apat na raan at siyamnapu't isa. Ang dating Pangulong Fidel V. Ramos ang lumagda sa batas na ito. Ipinakikita rito ang aspektong espiritual bilang pangunahing katangian. Sinasalamin din ng saligang batas ang kahalagahan ng pagiging makatao sa pamamagitan ng pagtatakda na dapat igalang ang karapatan ng bawat tao. Ang pagkamakakalikasan ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kapaligiran. Ipinaalala nito na dapat mapangalagaan ang pisikal na kapaligiran at likas na yaman na mahalaga sa buhay ng mga Pilipino.
Ang pagiging makabansa ay tumutukoy sa pagmamahal sa bayan. Ang pambansang panunumpa ng mga Pilipino. Ito ay ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas at panatang makabayan. Bahagi ito ng mga seremonyang pangwatawat. Itinalaga ng Kagawaran ng Edukasyon na bigkasin ito ng mga mag-aaral sa publiko at pribadong paaralan mula pa noong nineteen fifty-five. Ang binagong panunumpa ay isinalin sa mas maiksing bersyon.
Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie.